Sa mundo ng mitolohiya at relihiyon, isang pangalan ang patuloy na nakakaakit ng atensyon. Siya ay kilala bilang anghel na nagrebelde laban sa Diyos at ang naging simbolo ng kasamaan. Subalit sa likod ng pagkakakilala na ito, marami sa atin ang hindi lubusang nauunawaan ng kanyang kwento at mga aral na maaari nating mapupulot mula sa kanyang kwento. Alright, and welcome sa Karunungan P H. Ang kwento ni Lucifer ay hindi lamang tungkol sa pag-aalsa, kundi higit sa lahat, tungkol sa kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at masasabing ang paggawa ng masama ay kinapupuutan ng Amang may likha. Kaya ngayon ay ating babalikan at uunawain ang kwento ni Lucifer. Sino ba naman ang hindi nakakakilala kay Satanas o sa Diablo, ang nilalang na palaging tumataliwas sa kagustuhan ng Diyos? Ang mga masasamang gawain ay palaging iniuugnay kay Satanas dahil siya ay kilalang ugat ng hindi mabuting gawain. Kung gusto ng Diyos na gumawa ang tao ng kabutihan, gusto naman ni Satanas na gumawa ka ng kasamaan, sapagkat ito ang makakapagpaligaya sa kanya upang sa huling mga araw ay marami siyang makakasama sa impyerno. Si Satanas ay naging personifikasyon o figura ng kasamaan mula sa mga relihiyong Abrahamic tulad ng Kristyanismo, Islam at Judaismo. Ang kanyang pangalang Satan ay nagmula sa Hebreyong salita na nangangahulugang akusador o tumututol. Siya ay itinuturing na pinuno ng mga masasamang espiritu o demonyo sa mga relihiyong ito. Sa Kristyanismo, si Satanas ay itinuturing na anghel na sumalungat sa Diyos at pinatapon sa impyerno dahil sa kanyang pagrerebelde. Ipinapalagay na siya ang dahilan ng kasamaan sa mundo at nagiging responsable ng masamang puwersa na nagdadala ng tukso at pagkakasala. Si Satanas ay kinakatawan bilang kaaway ng Diyos at ng mga tao. Sa relihiyong Islam, ang kanyang karakter ay kilala bilang si Iblis o Shaitan. Siya ay itinuturing na isang anghel na tumututol sa utos ni Allah. Sa Islam, si Iblis ay nagtulak kay Adam at Hawa o Eva na kumain ng ipinagbabawal na prutas na nagdulot sa pagpapalaya sa kanila mula sa paraiso. Sa relihiyong Judaismo naman, ang konsepto ni Satanas ay kaiba sa Kristyanismo at Islam. Sa halip na ituring siyang masamang nilalang, itinuturing nila itong isang anghel na nagsusuri at nagtututol sa tao upang siya ay magpasya ng tama at mamuhay ayon sa mga kautusan ng Diyos.
Sino ba talaga si Satanas? Ano ang nangyari sa kanya bago siya tinawag na Diablo? At bakit ikaliligaya niya ang paggawa ng kasamaan? Ang pangalang Lucifer ay nagmula sa saling Latin Vulgate o Vulgata na ang ibig sabihin ay common version na isinalin ni Saint Jerome noong A D three hundred eighty-two sa ilalim ng utos ng Papa na si Damasus. Siya ang nangungunang scholar ng Biblia noong kanyang kapanahunan. Magmula noon, ang nasabing bersyon ay ginamit na ng Iglesia Katolika noong mga A D three hundred eighty-three. Ibig sabihin, ang Lucifer ay Latin na pangalan na katumbas ni God Venus ng mga Romano na tumutugma rin sa mga pangalang Griego na Phosphorus na ang ibig sabihin ay tagapagdala ng liwanag at Eusporus o tagapagdala ng liwayway. Hanggang ang mga modernong eskola ng Biblia ay isinalin ito sa terminong Morning Star o tala sa umaga sa halip na Lucifer, kung kaya'y tinawag si Lucifer na Morning Star. Na atin namang mababasa ngayon sa mga talata ng Biblia, partikular na sa Isaias, Kabanata labing apat, ikalabing dalawang berso. At sa libro ni Lucas, Kabanata sampu, ikalabing walong berso, tinukoy ni Jesus si Lucifer o si Satanas na nahulog mula sa langit na parang kidlat. Ang salitang Lucifer ay ginagamit din sa Latin na bersyon ng Exultet, the Proclamation of Easter. Base sa mga talata ng Biblia, kung sisiyasatin ang kwento ni Lucifer na mababasa sa mga magkakahiwalay na teksto, sinasabing noong unang panahon bago palikhain ng tao, may mga anghel na pinamumunuan ni Lucifer sa isang digmaan. Si Lucifer ay isang marilag na anghel, isa sa pinakamagaling at pinakamatalino. Ngunit dahil sa pagiging magaling, siya ay naging palalo. Nagkaroon siya ng kagustuhan na higitan ang kapangyarihan ng Diyos upang pumalit sa pwesto. Dahil sa labis na kagustuhan ni Lucifer na maghari sa langit, nagtulak ito sa kanyang tuluyang pagrebelde sa Diyos. At dahil dyan, nagkaroon ng espiritual na digmaan sa langit sa pangunguna ni Lucifer at ang mga nagrebeldeng mga anghel na kasama niya. Sila ay nakipaglaban sa mga anghel na tapat sa Diyos sa pangunguna ni Arkanghel Miguel. Ayon sa libro ng Apokalipsis, Kabanata labing dalawa, sa ikapito hanggang ikasyam na berso, ang nakasulat. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. At hindi sila nanganalo, ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan. Siya ay inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya.
Kahit si Lucifer ay isang magaling na anghel, hindi niya kayang tumbasan ang kakayahan ng isang may likha. Kaya nang matalo sila sa digmaan, silang lahat ay ibinagsak sa lupa, na atin pang mababasa sa libro ni Isaias. Sa pamamagitan ng pagbagsak ng hari ng Babylonia, tinukoy si Lucifer na nahulog mula sa langit. Ayon sa aklat ni Isaias, Kabanata labing apat, sa ikalabing dalawa hanggang ikalabing limang berso ang sabi, Nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga. Ibinagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. Sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit, at ilalagay ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa itaas ng bundok na pinagtitipunan ng mga Diyos sa bandang hilaga. Aakyat ako sa itaas ng mga ulap at magiging gaya ng kataas-taasang Diyos. Pero anong nangyari sa iyo? Dinala ka sa lugar ng mga patay, sa pinakamalalim na hukay. Bagamat maraming talata mula sa Biblia ang mababasa hinggil kay Lucifer, mayroong mga nagsasabi na ang mga bahaging ito ng kwento ay parte lamang ng mga relihiyosong interpretasyon at tradisyong paniniwala partikular na sa Kristyanismo. Subalit hindi lahat ng Kristiyano ay sumasang-ayon sa lahat ng aspeto sa kwento na ito at may iba't ibang interpretasyon ukol dito. Ang sabi ng iilan, ang pag-aakalang si Lucifer ay nagrebelde at may naganap na digmaan sa langit ay mula sa mga tradisyon at pananaw ng iba't ibang sektor ng Kristyanismo. Ngunit ito ay hindi eksaktong itinatag sa mga teksto ng Biblia. Ito ay isa sa mga kwento na itinanghal sa ilang mga tesis, mito o interpretasyon ng mga teologo. Ang sabi pa ng iba, hindi umano malinaw ang pagkakahayag ng Biblia hinggil kay Lucifer. Bagkus, ang mas eksaktong kwento ng pagre-rebelyon sa langit ay mababasa mula sa iba't ibang aklat ng tesis, tulad ng Paradise Lost ni John Milton. Ayon sa kwento ng libro ni Milton, si Lucifer ay isang pinakamataas na anghel sa langit na nagrebelde laban sa Diyos dahil sa kanyang ambisyon na maging mas makapangyarihan kaysa sa Diyos. Ipinahayag ni Lucifer ang kanyang pagkalaban sa pamamagitan ng pagsagot sa Diyos ng non serviam na nangangahulugang hindi ako maglilingkod. Kaya ito ay nauwi sa isang malagim na digmaan sa langit, kung saan siya ay itinapon patungo sa impyerno kasama ang mga anghel na sumama sa kanyang pagre-rebelyon. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na ang kwentong pagrebelde ni Lucifer sa langit na nakasulat sa librong ito ay bahagi lamang ng mga post-biblical na tradisyon at pananampalataya ng ilang sektor ng Kristyanismo. Kapag sinabing post-biblical, nangyari o umiral na pagkatapos ng paglikha ng Biblia o pagkatapos ng pangyayaring nakatala sa Biblia.
Sa makatuwid, ang mga detalye ng kwento ay maaaring magkaiba depende sa paniniwala at interpretasyon ng mga samahan o individual. Kaya marami pa rin ang hindi kumbinsido dito dahil ang Paradise Lost ni John Milton ay inilunsad lamang noong mga sixteen sixty-seven, samantalang ang Biblia ay nagmula pa sa sinaunang panahon at itinuturing na isa sa pinakamatandang aklat sa buong mundo. Kaya masasabing kinopya lamang ni Milton ang kwentong nakasulat sa Biblia hinggil kay Lucifer. Dagdag pa, ang Biblia ay bahagi ng mga relihiyosong teksto at itinuturing na banal na aklat sapagkat ito ay salita ng Diyos. Kaya walang karapatan ng sino mang pagdudahan ang mga nakasulat dito. Dahil sa kwento ni Lucifer, maraming mananampalataya ang naniniwala na lahat ng nangyayari sa mundong ibabaw ay kagagawan ng demonyo. Ang lahat ng mga gawaing hindi makalangit tulad ng pagpatay, pagnanakaw, pangangalunya, o ano paman, walang duda, si Satanas ang responsable dito. Ngunit may mga nagtatanong, bakit si Satanas ang palaging sinisisi sa lahat ng mga masasamang kaganapan dito sa mundo, kung ito naman ay gawa ng isang taong maitim ang budhi? Subalit tandaan na ikaliligaya ni Satanas ang paggawa ng kasamaan. Marahil ang mga taong gumagawa ng masama ay hinipo ni Satanas ang puso at diwa nito, kung kaya't kagustuhan din nila ang gumawa ng masama. Kung makapangyarihan ang lumikha, ganoon din ang kanyang nilikha. Kaya palaging pinaalalahanan ng sino mang sumusunod sa Diyos na mag-ingat sa lahat ng bitag ni Satanas, sapagkat kaya nitong linlangin ang sino man na sumuway sa kanyang kagustuhan. Kaya sinabi sa libro ng Unang Pedro, Kabanata lima, ikawalong berso ang nakasulat, "Maging handa kayo at magbantay. Ang diablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umuungal at nag-aali-aligid na naghahanap ng malalapa." Ang pangunahing aral sa kwento ni Lucifer ay ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at pag-iwas sa kasakiman at ambisyon. Ito ay isang paalala na ang pagtanggap at pagsunod sa Diyos ay nagdadala ng kaligtasan at kapayapaan, habang ang kasakiman at pag-aakala ng sariling kasarinlan ay maaaring humantong sa pagkakasala at pagkawasak.
Kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag mo namang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe. At i-share mo na rin upang mas marami pa ang makakapanood. Tandaan, higit na mainam sa ginto ang magkaroon ng karunungan at higit kaysa sa pilak ang magkaroon ng pangunawa. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pagsubaybay.